Paano kung ang langit mismo ang may dalang lihim na para lang sa'yo? Si Baba Vanga, ang babaeng ang mga pangitain ay gumulat sa buong mundo, minsang nagsabi ng isang gabi kung kailan magpapakita ang kalangitan ng isang tanda, maliwanag, makapangyarihan, at imposibleng balewalain. Isipin mong tumingala at matuklasan na pinili na ng uniberso ang iyong pangalan upang pagpalain ka ng pag-ibig, yaman, kagalingan, at proteksyon. Naniniwala ang mga Pilipino sa tadhana, ang kapalarang dumarating sa oras na hindi mo inaasahan. Hindi ito tsamba. Kung nandito ka, nahanap ka na ng mensaheng ito. Huwag itong palampasin dahil isang tanda lang ang maaaring magbago ng lahat. Si Baba Vanga ay hindi isang ordinaryong babae. Bulag mula pagkabata, ngunit nakikita ang mga bagay na hindi kayang makita ng iba, siya ang naging tinig ng kapalaran para sa milyon-milyon. Ang kanyang mga salita ay may bigat na hindi kayang burahin ng panahon. At sa dami ng kanyang mga propesya, isa ang tumatak, isang pangitain tungkol sa kalangitan, isang mensaheng hindi isinulat sa mga aklat, kundi nakaukit mismo sa himpapawid. Para sa mga Pilipino, ang langit ay sagrado. Doon tayo bumubulong ng panalangin sa mga bituin, humihiling sa mga bulalakaw, at nakikita ang mga palatandaan sa liwanag ng buwan. Sa kaibuturan, naniniwala tayo na ang uniberso ay nakikipag-usap sa atin sa pamamagitan ng liwanag, anino, at panaginip. Ang pagbasa na ito ay hindi lang basta propesya, ito ay tungkol sa iyo. Kung matagal ka nang naghihintay ng pag-asenso sa pag-ibig, pera, o kagalingan, maaaring inihahanda ka na ng uniberso upang sagutin. Ang tanong, handa ka na bang tanggapin ang tandang nakalaan para sa iyo? Si Baba Vanga at ang kanyang mga propesya. Ang pangalan ni Baba Vanga ay umuukit sa kasaysayan bilang isa sa pinakahiwagang propeta ng modernong panahon. Ipinanganak noong 1911 sa isang maliit na baryo, nawala ang kanyang paningin noong siya ay bata pa matapos ang isang malakas na bagyong dumaan sa mga bukirin. Ngunit ang itinuturing na trahedya ay naging daan sa kanyang kaloob. Bagamat hindi na niya makita ang mundo gamit ang kanyang mga mata, nagsimula siyang makakita ng mga pangitain, mga sulyap sa hinaharap, mga mensahe mula sa hindi nakikita, at mga babala tungkol sa mga kaganapang paparating. Para sa marami, ang pagbabagong ito ay tila sobrenatural. Mula sa iba't ibang panig ng mundo, ang mga tao ay bumiyahe patungo sa kanyang payak na tahanan, naghanap ng kasagutan tungkol sa pag-ibig, pamilya, kalusugan, at kapalaran. Mga hari, pinuno, at karaniwang tao ay pumila, umaasang marinig ang mga salita ng isang bulag na babae na tila ba alam kung ano ang magaganap kinabukasan. At paulit-ulit, ang kanyang mga hula ay gumulat sa mundo dahil sa katumpakan nito. Ang nagpatingkad kay Baba Vanga ay hindi lamang ang kanyang kakayahang makita ang hinaharap, kundi ang paraan ng kanyang pagsasalita tungkol dito. Hindi siya gumagamit ng malalabong bugtong o malalalim na salita. Nagsasalita siya ng simple, ngunit malakas ang dating, mga salitang direktang tumatagos sa puso at nananatili sa alaala.
Para sa mga Pilipino na nagbibigay halaga sa karunungang nagmumula sa kaluluwa, ang ganitong uri ng propesya ay malapit sa puso. Para bang nakikinig tayo sa isang lola na nagbabahagi ng mga sikreto na minana pa mula sa mga nauna. Sa dami ng kanyang mga pangitain, madalas magsalita si Baba Vanga tungkol sa mga puwersa ng kalikasan, mga bagyo, dagat, hangin, at lalo na ang kalangitan. Naniniwala siyang ang himpapawid ay hindi hungkag, kundi buhay na may mga mensahe para sa mga handang makinig. Para sa kanya, ang kalangitan ay salamin ng kapalaran ng tao, bawat bituin, bawat galaw ng ulap, bawat pambihirang liwanag ay may kahulugan. Dito pumapasok ang propesya ng kosmikong senyales. Binigyang hudyat ni Baba Vanga na darating ang isang gabi kung kailan magpapakita ang langit ng isang mensaheng hindi maaaring balewalain. Hindi ito para sa lahat, kundi para lamang sa mga gising, mulat, at handa. Ang mga taong titingala sa tamang sandali ay hindi lamang makakakita nito, kundi mararamdaman sa kaluluwa. Ang mensaheng iyon ay magbubukas ng pinto ng mga biyayang matagal nang naantala. Para sa mga Pilipino, malakas ang dating ng ganitong uri ng propesya dahil tugma ito sa ating kultura. Mula pagkabata, tinuruan na tayong tumingin sa mga palatandaan, kapag may paru-parong pumasok sa bahay, kapag biglang umulan sa gitna ng maaraw na araw, kapag ang isang panaginip ay tila napakatotoo. Naniniwala tayo na hindi ito basta't samba kundi mga bulong ng tadhana. Ang pangitain ni Baba Vanga ay kumpirmasyon lamang ng matagal na nating alam, ang uniberso ay nagsasalita, at madalas itong nagsasalita sa pamamagitan ng kalangitan. Kaya ano ang maaaring kahulugan ng kosmikong senyales na ito para sa'yo? Maaaring ito ang kasagutan sa panalangin ilang taon mong bitbit. Maaaring ito'y babala na dapat kang maghanda sa pagbabago. O maaaring pareho, paalala na bago dumating ang mga biyaya, palaging may tanda. At kung nakikinig ka ngayon, marahil ay dahil ang tandang iyon ay papalapit na. Ang kapangyarihan ng kalangitan at ng mga kosmikong senyales. Mula pa sa simula ng panahon, lagi nang itinataas ng tao ang kanyang mga mata tungo sa langit upang maghanap ng kahulugan. Ang kalangitan ang naging unang kalendaryo, unang mapa, at unang banal na aklat ng sangkatauhan. Bawat pagsikat ng araw ay paalala ng panibagong simula, bawat paglubog ng araw ay tanda ng mga pagtatapos, at bawat bituin ay misteryong napakalalim para ipagsawalang bahala. Para sa mga Pilipino, ang langit ay laging may dalang mensahe, gumagabay sa mga magsasaka kung kailan magtatanim, sa mga umiibig kung kailan aasa, at sa mga pamilya kung kailan magdarasal. Nang magsalita si Baba Vanga tungkol sa kalangitan, hindi siya tumutukoy sa isang bagay na banyaga o malayo. Ang tinutukoy niya ay isang wikang nauunawaan na ng ating kaluluwa. Alam nating lahat ang pakiramdam ng pagtitig sa mga bituin sa isang tahimik na gabi, ang damdaming may mas malaki pang mundo kaysa sa ating mga pinapasan. Sa mga sandaling iyon, tila buhay ang langit, para bang bumubulong, hindi ka nakalimutan. Bahagi ka ng mas dakilang plano.
Ang mga kosmikong senyales ay hindi palaging malakas o dramatiko. Minsan, dumarating sila sa pinakamalalambot na paraan, isang bahaghari matapos ang malakas na ulan, isang bulalakaw na dumaan eksaktong sa oras ng iyong paghingi ng kahilingan, o isang buwan na tila sumusunod sa iyo habang naglalakad ka pauwi. Hindi ito basta aksidente. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong mga pamahiin o mga palatandaan, mga paalala na direktang nakikipag-usap sa atin ang uniberso. Ngunit may mga pambihirang tanda rin, mga sandaling ang kalangitan ay nagpapakita ng isang kakaiba, isang imposibleng ipagwalang bahala. Maaaring ito ay kakaibang ayos ng mga bituin, isang liwanag na gumagalaw sa di karaniwang paraan, o isang makinang na sinag na gumigising ng kakaibang damdamin sa iyong puso. Kapag nangyari ito, hindi mo lang ito makikita, mararamdaman mo rin ito. Manlalamig ang iyong balat, manginginig ang iyong espiritu, at alam mong tinatawag ka ng tadhana. Naniniwala si Baba Vanga na darating ang araw na magpapakita ang langit ng ganitong tanda, isang hudyat na sapat na lakas para baguhin ang enerhiya ng mga taong handa. Hindi lahat ay makakakita nito. Ang ilan ay masyadong abala, masyadong sarado, o hindi nakatuon upang mapansin. Ngunit ang may pananampalataya, pasasalamat, at pag-asa sa kanilang puso ay agad itong mararamdaman. Para sa kanila, ang senyales ay magsisilbing pintuan, isang patunay na ang biyaya, kagalingan, at pagbabago ay malapit na. Bakit nga ba napakalakas ng kapangyarihan ng kalangitan? Sapagkat ito ang tagpuan ng banal at ng makalupa. Dito umaakyat ang panalangin at dito rin bumababa ang kasagutan. Ito ang kanbas na pinipintahan ng tadhana ng mga mensahe para makita natin. Alam ito ng mga Pilipino. Kaya tuwing may kakaibang ipinapakita ang kalangitan, tayo'y natitigilan, yumuyuko, at nakikinig. Kung totoo ang pangitain ni Baba Vanga, ang kosmikong senyales na ito ay hindi para magdala ng takot, kundi para magising ka. Paalala ito na ang iyong kwento ay malayo pa sa katapusan. Na kahit sa gitna ng pagkawala, sakit, o paghihintay, may inihahanda ang uniberso para sa iyo. At kapag nagsalita ang langit, laging may dahilan. Ano ang kahulugan ng kosmikong senyales para sa iyo? Nang magsalita si Baba Vanga tungkol sa tandang nakasulat sa kalangitan, hindi niya ito inilarawan bilang isang karaniwang pangyayari. Binigyang hudyat niya na ang kaganapang ito ay may malalim na kahulugan para sa mga handang tumanggap nito. At gaya ng alam natin, ang kahulugan ay personal. Hindi nagsasalita ang uniberso sa iisang wika lamang, ito ay nagsasalita sa iba't ibang paraan, hinuhubog ang mensahe ayon sa puso ng taong nakikinig. Kaya ano ang maaaring ibig sabihin ng kosmikong senyales na ito para sa iyo? Halina't tuklasin ang mga posibilidad.
Isa, mensahe ng pag-ibig at koneksyon. Para sa ilan, maaaring maging kumpirmasyon tungkol sa pag-ibig ang tanda sa langit. Kung matagal mo nang pasan ang bigat ng pag-iisa, umaasa sa taong tunay na makakaunawa sa iyong puso, maaaring ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, huwag kang susuko. Papalapit na ang taong nakatadhana para sa iyo. Ang pag-ibig ay paboritong pangako ng tadhana. Alam ito ng mga Pilipino, tinatawag natin itong tadhana. Isang bulalakaw, isang biglaang liwanag sa gabi, o isang panaginip na tila totoong-totoo ay maaaring pagbubukas ng uniberso sa koneksyon ng kaluluwa. Ang tanda sa langit ay maaaring sandaling maunawaan ng iyong espiritu na hindi ka itinakdang maglakad ng mag-isa. Dalawa, hudyat ng yaman at biyaya. Para naman sa iba, ang kosmikong tanda ay maaaring tumukoy sa mga biglang pagbubukas ng pintuan tungo sa kasaganaan. Mabigat ang buhay para sa maraming Pilipino, utang, bayarin, walang katapusang responsibilidad. Ngunit gaya ng pinakamadilim na gabi na laging nagwawakas sa pagsikat ng araw, minsan nagdadala ang uniberso ng biyaya sa mga oras na hindi mo inaasahan. Ang senyales na ito ay maaaring maging simula ng mga oportunidad, isang alok sa trabaho, isang panalong pagkakataon, o isang pintuang patungo sa yaman na ni hindi mo inakalang posible. Madalas sabihin ni Baba Vanga na kasunod ng matitinding pagsubok ay dumarating ang kasaganaan. Maaaring ito na ang anunsyo ng langit na panahon mo na upang umani, paalala na hindi kailanman nasasayang ang panalangin at pagtitiis. Tatlo, paghilom ng puso at pamilya. Hindi lahat ng biyaya ay dumarating bilang pera o pag-ibig. Minsan, ang pinakadakilang himala ay ang paggaling. Kung matagal ka nang binibigatan ng alitan sa pamilya, mga pilat sa damdamin, o sugat na tila hindi na maghihilom, ang kosmikong tanda ay maaaring sumisimbolo ng pagkakasundo. Maaaring bumalik ang isang kapamilyang matagal nang lumayo. Maaaring mapalaya ka mula sa isang dating sakit. O baka naman ang paggaling ay magmumula mismo sa loob mo, kapayapaan ng isipan matapos ang mga taon ng tahimik na pagdurusa. Kapag kumilos ang langit sa mahiwagang paraan, maaari nitong hipuin hindi lamang ang ating kinabukasan, kundi pati ang pinakalalim ng ating kaluluwa. 4. Proteksyon laban sa nakatagong panganib. Palaging naniniwala ang mga Pilipino na ang mga palatandaan mula sa kalikasan ay maaari ring babala. Isang biglaang pagbabago ng hangin, isang bilog na liwanag sa paligid ng buwan, o isang kakaibang katahimikan sa gabi ay maaaring mga paalala. Madalas ding banggitin ni Baba Vanga na ang mga tanda ay maaaring magdala ng biyaya o babala. Ang kosmikong senyales ay maaaring magsilbing kalasag para sa iyo, isang paraan ng pagsasabi na mag-ingat ka, umiwas sa ilang landas, o pagkatiwalaan ang iyong kutob kapag may bagay na tila mali. Ang proteksyon ay isa ring anyo ng biyaya, kahit hindi ito agad nadarama. Minsan inililigtas tayo ng uniberso mula sa sakit na hindi pa natin nakikita.
Ano man ang kahulugan, ang katotohanan ay ito: ang tanda sa langit ay hindi basta aksidente. Kung masaksihan mo ito, para talaga ito sa'yo. Ito ay paraan ng tadhana upang sabihin na may pagbabagong darating sa iyong buhay. Maging sa pag-ibig, yaman, paggaling, o proteksyon, malinaw ang mensahe: ang iyong paglalakbay ay ginagabayan, at hindi kailanman kinalimutan ng uniberso ang iyong pangalan. Paano ihanda ang iyong espiritu para sa kosmikong senyales? Maaaring lumitaw ang kosmikong senyales sa kalangitan, ngunit ang tunay nitong kapangyarihan ay mararamdaman lamang ng mga handang tumanggap nito. Gaya ng isang magsasaka na naghahanda ng lupa bago magtanim, gayon din dapat ihanda ng tao ang kanyang espiritu upang tanggapin ang biyayang nakaukit sa langit. Malalim ang paniniwala ng mga Pilipino dito na bago dumating ang swerte, kailangang buksan ang puso at alisin ang negatibong enerhiya. Kaya paano mo maihahanda ang iyong sarili para sa paparating na tanda? Isa, linisin ang iyong espasyo at kaluluwa. Tumutugon ang uniberso sa kaliwanagan. Simulan ito sa paglilinis ng iyong kapaligiran. Hindi kailangang magarbo, minsan, sapat na ang simpleng pagwawalis ng bahay, pag-aayos ng altar, o pagsindi ng isang kandila. Ang puting kandila lalo na ay nagdadala ng enerhiya ng kadalisayan at proteksyon. Habang kumikislap ang apoy, isiping sinusunog nito ang takot, inggit, at pagdududa. Kapag gumaan ang iyong espiritu, mas bukas ka sa pagtanggap ng biyaya. Dalawa, mag-alay ng simpleng panalangin ng pasasalamat. May kasabihan ang mga Pilipino, kung marunong kang magpasalamat, dadami pa ang biyaya. Ang pasasalamat ay nagpaparami ng pagpapala. Bago tumingin sa kalangitan, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa uniberso para sa kung anong mayroon ka, ang iyong hininga, ang iyong pamilya, ang bubong na sumisilong sa iyo. Ang gawaing ito ng pagpapakumbaba ay inaayon ang iyong enerhiya sa kasaganaan. Paalala rin ng mga propesya ni Baba Vanga na ang mga biyaya ay hindi basta dumarating ng walang dahilan, dumadaloy ang mga ito patungo sa pusong bukas at marunong magpasalamat. Tatlo, gumamit ng simbolo ng kasaganaan. Maraming tradisyon ang nagtuturo ng paggamit ng mga pisikal na bagay upang makaakit ng positibong enerhiya. Para sa mga Pilipino, kabilang dito ang mga barya, bigas, o maging isang simpleng baso ng tubig. Maglagay ng tatlong barya sa iyong pitaka habang pabulong na sinasabi, "Tinatanggap ko ang kasaganang nakalaan para sa akin." O kaya'y maglagay ng maliit na mangkok ng bigas sa iyong hapag bilang sagisag ng tuloy-tuloy na probisyon. Maaaring simple lamang ang mga gawaing ito, ngunit napakalakas ng kapangyarihan ng intensyon. Hindi tinitingnan ng uniberso ang laki ng alay, kundi ang sinseridad ng puso.
4. Bitawan ang negatibidad at magpatawad. Hindi maibubuhos ng langit ang mga pagpapala sa pusong puno ng pait. Kung nais mong tanggapin ang kosmikong senyales, palayain ang mga sama ng loob. Isipin ang mga taong nakasakit sa iyo, at imbes na pasanin sila, pakawalan sila sa pamamagitan ng pagpapatawad. Hindi ito para sa kanila, ito'y para sa iyo. Ang pagpapatawad ay naglilinis ng iyong landas, tinatanggal ang mga harang na maaaring pumigil sa pagdating ng iyong tadhana. 5. Maghintay ng may pananampalataya, hindi takot. Kapag dumating na ang oras upang tumingin sa kalangitan, gawin ito ng may pananampalataya. Huwag maghintay na puno ng kaba, na para bang tinatanong, paano kung wala namang mangyari? Sa halip, maghintay ng may pagtitiwala, alam na palaging tinutupad ng uniberso ang mga pangako nito sa tamang paraan. Tandaan, minsan ang senyales ay hindi kung ano ang nakikita ng iyong mga mata, kundi kung ano ang nararamdaman ng iyong kaluluwa. Ang biglang kapayapaan, ang hindi maipaliwanag na ginhawa, ang tahimik na bulong na nagsasabing ito na iyon ang tunay na mensahe. Ang paghahanda para sa kosmikong senyales ay hindi lamang tungkol sa mga ritual, ito ay tungkol sa saloobin. Tungkol ito sa pagpapaabot sa uniberso ng mensaheng handa ka ng tumanggap. Sa pamamagitan ng paglilinis, pagdarasal, paggamit ng mga simbolo, pagpapatawad, at pananampalataya, inaayon mo ang iyong sarili sa enerhiyang binanggit ni Baba Vanga. At kapag dumating ang sandaling iyon, hindi mo lang makikita ang tanda, mauunawaan mo ito. Ang mga espiritual na babala sa likod ng senyales. Bawat biyaya ay may kaakibat na pananagutan. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sinasabi, may babala bago biyaya. At totoo ito pagdating sa kosmikong tanda na binanggit ni Baba Vanga. Hindi basta-basta nagbibigay ng mensahe ang kalangitan. Nagbubukas lamang ito kapag tayo'y handa, at kasabay ng bawat biyaya ay may mga babalang dapat nating pakinggan. Isa, mag-ingat sa inggit at paghahambing. Kapag dumating ang biyaya, hindi lahat ng nasa paligid mo ay magdiriwang. May ilan na makakaramdam ng selos, at ang inggit ay isang tahimik na lason. Madalas banggitin ni Baba Vanga ang panganib ng pakikihalubilo sa mga taong lihim na nais kang mabigo. Malinaw ang babala, protektahan ang iyong enerhiya. Huwag ipangalandakan ang bawat biyaya, at huwag sukatin ang iyong buhay batay sa iba. Ang kosmikong tanda ay personal, ito'y nakalaan para sa iyo at sa iyo lamang. Dalawa, huwag sayangin ang ibinigay sa iyo. Hindi gusto ng uniberso ang pag-aaksaya. Kung pinagkalooban ka ng yaman, gamitin ito ng matalino. Kung pag-ibig, pahalagahan ito ng buong puso. Kung kagalingan, ingatan ang iyong katawan at kaluluwa. Naniniwala ang mga Pilipino na dumarami ang biyaya kapag ibinabahagi, ngunit naglalaho kapag hindi pinahahalagahan. Simple lang ang babala, pahalagahan ang inilagay sa iyong mga kamay o maaari itong mawala. Tatlo, ingatan ang iyong mga salita. Sa propesya at sa kulturang Pilipino, may kapangyarihan ang mga salita.
Ang isang padalos-dalos na salita ay maaaring humarang sa kasaganaan, samantalang ang salitang puno ng panalangin ay maaaring magbukas ng pintuan. Kung matatanggap mo ang kosmikong senyales, maaaring babala ito ng uniberso na magsalita ng maingat. Huwag sumpain ang iyong landas gamit ang negatibong salita gaya ng "hindi na ako unlad" o "lagi akong malas." Sa halip, banggitin ang buhay, pag-ibig at kasaganaan. Sabihin lamang ang nais mong marinig ng uniberso. 4. Iwasang pabayaan ang espiritual na balanse. Ang tanda sa langit ay hindi lang tungkol sa material na biyaya, ito ay tungkol din sa paggising ng espiritu. Kung puro yaman lang ang iyong hinahangad ngunit pinapabayaan ang iyong kaluluwa, babagsak ang balanse. Madalas ipaalala ni Baba Vanga na ang tunay na kasaganaan ay kasama ang kapayapaan, kalusugan, at pananampalataya. Ang babala ay panatilihin ang balanse, alagaan ang iyong espiritu gaya ng pag-aalaga mo sa iyong mga pangarap. 5. Tandaan na hindi lahat ng senyales ay positibo. Alam na alam ito ng mga Pilipino, minsan, ang kalangitan ay nagbababala ng unos bago ito dumating. Ang kakaibang liwanag, biglaang katahimikan, o panaginip na hindi mapakali ay maaaring hindi biyaya kundi babala. Nauunawaan ni Baba Vanga na ang propesya ay may dalawang mukha, maaari itong mag-anunsyo ng biyaya, ngunit maaari rin itong magbigay babala laban sa panganib. Kung ang iyong naramdaman ay takot imbes na kapayapaan sa pagmasid ng isang senyales, seryosohin ito. Manalangin, magnilay at kumilos ng may karunungan. Ang kosmikong tanda ay isang pintuan, ngunit kung saan ito magbubukas, patungo sa biyaya o babala, ay nakasalalay sa iyong tugon. Palaging may pagpipilian ang uniberso, ang lumakad sa karunungan o ang madapa sa kapabayaan. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga espiritual na babalang ito, masisiguro mong kapag dumating ang tanda, ito ay magdadala sa iyo patungo sa liwanag, hindi sa dilim. Mga totoong paniniwala ng mga Pilipino tungkol sa mga palatandaan sa langit. Sa loob ng maraming siglo, tumitingala ang mga Pilipino sa kalangitan, hindi lamang para sa liwanag, kundi para sa gabay. Ang langit ay matagal nang nagsilbing kanbas kung saan iginuguhit ng tadhana ang mga nakatagong mensahe nito. Bago pa man dumating ang teleskopyo at modernong agham, naniniwala na ang ating mga ninuno na ang mga kakaibang tanawin sa langit ay mga tanda, minsan ng biyaya, minsan ng babala. Mga bulalakaw at bumagsak na liwanag. Tanungin mo ang sinumang Pilipino tungkol sa isang bulalakaw, at may ngiti silang magsasabi, "Mag-wish ka." Mula pagkabata, itinuturo sa atin na kapag may bituin na dumudulas sa madilim na langit, binibigyan tayo ng uniberso ng isang sandali upang ipahayag ang pinakamalalim nating hangarin. Higit pa ito sa tradisyon, isa itong paraan ng pagpapatunay na ang kalangitan ay nakikinig. Ang pangitain ni Baba Vanga tungkol sa kosmikong tanda ay kaayon ng paniniwalang ito, paalala na kapag kumilos ang langit, hindi ito aksidente.
Ang kakaibang ningning ng buwan. Binibigyang pansin din ng mga Pilipino ang buwan. Ang liwanag na parang bilog sa paligid nito, na tinatawag na halo, ay madalas ituring na tanda ng isang mahalagang pangyayari, ulan, pagbabago, o maging isang mensahe mula sa banal. Minsan, kinukuha ito ng mga magkasintahan bilang basbas sa kanilang pag-ibig, habang ang mga pamilya naman ay nakikita itong hudyat na dapat maghanda. Sa propesya ni Baba Vanga, maaaring sa ganitong anyo dumating ang kosmikong tanda, isang bagay na napakahiwaga at nakakabighani na mag-iwan ng sindak at paghanga sa sinumang makakakita. Bahaghari pagkatapos ng bagyo. Isa pang paniniwala ay na kapag lumitaw ang bahaghari matapos ang malakas na ulan, ito ay sagisag ng pag-asa at tinugong panalangin. Maraming Pilipino ang bumubulong ng pasasalamat sa Diyos kapag nakakita nito, naniniwalang ito ay pangakong pansamantala lamang ang mga paghihirap. Ang bahaghari ay tulay sa pagitan ng sakit at biyaya. Sa parehong paraan, ang kosmikong tanda na inihula ni Baba Vanga ay maaaring paalala na kahit matapos ang pinakamadilim na gabi, palaging nagdadala ng liwanag ang uniberso. Mga eklipse at bihirang tanawin sa langit. Ang mga eklipse ay matagal nang tinitingnang makapangyarihang tanda sa kulturang Pilipino. Sinasabi ng ilan na ito'y simbolo ng pagbabago, mga sandaling nagtatapos ang lumang yugto at sumisibol ang bagong simula. Mayroon ding tinitingnan ito ng may pag-iingat, naniniwalang ang ganitong pambihirang kaganapan ay humihiling ng panalangin at pagninilay. Kung kayang gawing gabi ang araw ng langit sa isang iglap, tiyak na kaya rin nitong magdala ng mga mensaheng lampas sa ating pangunawa. Ang propesya ni Baba Vanga tungkol sa kosmikong tanda ay umaayon sa paniniwalang ito na ang mga pambihirang tanawin sa langit ay hindi random, kundi banal. Lahat ng halimbawa na ito ay nagpapakita ng isang katotohanan: palaging pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino ang kalangitan. Maging ito man ay bituin, bahaghari, o kakaibang ningning ng buwan, alam natin na hindi ito basta-basta nagaganap. Mga tanda ito, nilikha upang gumabay, magprotekta, o magbigay ng biyaya. Ang pangitain ni Baba Vanga ay simpleng kumpirmasyon ng matagal nang alam ng ating mga ninuno: kapag kumilos ang kalangitan, ang nagsasalita ay ang tadhana. At ang mga nakikinig, sila ang tunay na makaunawa. Ang kalangitan ay higit pa sa mga bituin at ulap, ito ay salamin ng ating kapalaran. Ang propesya ni Baba Vanga tungkol sa isang kosmikong tanda ay paalala ng isang bagay na matagal nang pinaniniwalaan ng mga Pilipino: ang langit ay nagsasalita, at ito'y laging may layunin. Hindi ka narito ng aksidente. Kung narating mo ang mga salitang ito, ito ay dahil handa na ang iyong kaluluwa na tumanggap. Isipin mo ang iyong paglalakbay hanggang ngayon, ang mga pagsubok, ang mga panalanging bumulong ka lamang sa katahimikan, ang mga gabing pakiramdam mo'y wala ni isang nakapansin sa'yo. Ang kosmikong tanda ay paalala na hindi ka kailanman nakalimutan. Pinakikinggan ka ng uniberso, kahit sa mga sandaling akala mo'y wala kang boses na maririnig. At ngayon, kumikilos na ang tadhana pabor sa'yo. Ngunit tandaan, ang tanda ay simula lamang.
Ang biyaya ay hindi nakatali sa langit, nasa kung ano ang pipiliin mong gawin kapag nakita mo ito. Bubuksan mo ba ang iyong puso sa pag-ibig? Lalapit ka ba sa mga bagong pagkakataon? Kaya mo bang bitawan ang sakit ng kahapon upang makalakad ng malaya tungo sa bukas? Iniaalok ng uniberso ang pagpipilian, at ang iyong pananampalataya ang huhubog sa kwento ng iyong kinabukasan. Bago matapos ang mensaheng ito, huminga ng malalim at ulitin ang mga afirmasyong ito kasama ko. Hayaan mong lumubog ang mga salita sa iyong espiritu. Handa akong tanggapin ang mga biyaya ng uniberso. Tinatanggap ko ang pag-ibig, kayamanan, kagalingan, at proteksyong nakalaan para sa akin. Ipinapalaya ko ang lahat ng takot at pagdududa, at nagtitiwala ako sa aking kapalaran. Inaangkin ko ang tandang isinulat sa langit bilang aking personal na mensahe. Sabihin mo man ito ng malakas o sa iyong puso, mararamdaman mo ang pagbabago sa iyong kalooban. Ang bawat pahayag ay parang susi, nagbubukas ng mga pintuang matagal nang inihahanda ng tadhana para sa iyo. Alam ng mga Pilipino na napakalakas ng pananampalataya. Kayang nitong magpatibag ng bundok, magpagaling ng sugat, at gawing milagro ang mga pagsubok. Sa pamamagitan ng paniniwala, inaayon mo ang iyong sarili sa propesyang binanggit ni Baba Vanga. Nagiging handa ka, hindi lang upang makita ang tanda, kundi upang isabuhay ang pangakong dala nito. Kaya kapag ipinahayag na ng kalangitan ang mensahe nito, huwag kang mag-atubili. Itaas mo ang iyong paningin, bulungan mo ng pasasalamat ang uniberso, at angkinin mo ang kapalarang nakalaan sa iyo. Ang kosmikong tanda ay hindi para sa lahat, ngunit para sa iyo, maaari itong maging kasagutan sa lahat ng matagal mo nang hinihintay. Nagsalita na ang uniberso. Ngayon, isang tanong na lang ang natitira, handa ka na bang tumanggap?